Ayan, mare, sobrang fresh na uli nitong sugpo. Tignan mo naman. Huwag na kayong mag-comment kung na-overcook ko man kasi binalik ko naman na siya sa pagiging hilaw. At dahil ang dami ngang nagrereklamo dito sa pagkakaluto ko sa sugpo, ayan nga at hindi ko na to lulutuin. Dapat nga kakainin ko na to, kaso lang ang dami niyong reklamo, kaya ayan, binalik ko na lang. Unti-unti ko muna kinuha yung sabaw, tapos itong sugpo naman yung sunod kong kinuha. Overcook nga daw ang pagkakaluto ko dito, kaya ayan, ibabalik na natin dito sa kawali. Itong mga sabaw nga yung una kong kinuha, tapos ayan, sinunod ko na rin itong sugpo. Masyado kasing madami ang perfect dito sa Pilipinas. Tapos, dahil trabaho namin to, hindi namin sila pwedeng patulan kasi kapag ka pinatulan namin sila, masasama ang ugali namin. Social media influencer daw kasi kami, kaya hindi kami pwedeng sumagot. Nako, Zay, tao din kami at nakakapuno din talaga minsan. Meron pa ngang nagko-comment na mumurahin ka mula ulo hanggang paa. Tapos, kapag ka nireplyan, sasabihin attitude. Anyway, balik na nga tayo dito sa aking niluto. Ang goal natin ngayon ay ibabalik natin to sa pagiging hilaw. Naglagay nga pala ako dito ng honey, kaya ayan, binabawi ko na yung mga nilagay kong honey. Pwede pa naman tong honey na to, kaya ibabalik ko na lang sa lagayan. Pagkatapos ko ngang kunin yung mga honey, ayan nga at hinalo-halo ko muna itong sugpo para bumalik na siya sa dati niyang itsura. Hindi nga daw ganito yung buttered shrimp, kaya ayan, kukunin ko na nga yung mga pinaglalagay ko dito. Sinabi ko na rin naman sa vlog ko na ganito talaga ako magluto, pero bakit ba nakikialam kayo? Ang daming sinasabi, akala mo naman sila ang kakain. At dahil naglagay nga ako ng oyster sauce dito, sabi nila adobo daw ito, kaya ayan, tinanggal ko na rin itong oyster sauce, pati itong ketchup. Sa sobrang masunurin ko, ayan at ginawan ko na ito ng paraan para hindi na kayo nagagalit sa akin. Hilaw na nga uli itong sugpo, kaya ayan, tinanggal ko na nga dito sa kawali. Dahil tunaw na nga itong dairy cream, gagawa natin ng paraan yan para mabuo ulit. Bali, hinalo-halo ko lang muna to para mahilaw na rin yung bawang. So ayan nga at hilaw na itong bawang, kaya kinuha ko na din. Tinuloy ko lang ulit yung paghahalo para mabuo ulit yung dairy cream. Sayang naman at hindi namin nakain itong sugpo. Gustong gusto ko pa naman to. Ayan, kinuha ko lang din yung mantika, tapos balik na tayo dito sa sugpo. Naglagay nga kasi ako dito ng Sprite, 'di ba? Kaya ayan, binawi ko na din. Ito na be, hilaw na uli yung sugpo, kaya wag na kayong magalit. Yung mga tinanggal ko nga ditong paa-paa, pati yung sungay, tsaka yung bituka, binalik ko na din. Ganito nga pala yung ginawa ko para maibalik yung bituka sa loob ng sugpo. Madali lang naman yan, kaya panoorin mo na lang, mare. Ang hirap i-explain. Tapos ayan, binalik ko na nga yung mga paa-paa niya. May magic kasi itong gamit kong gunting, kaya nababalik niya yung mga naputol. O ayan, mare, sobrang fresh na uli nitong sugpo. Tignan mo naman. Huwag na kayong mag-comment kung na-overcook ko man kasi binalik ko naman na siya sa pagiging hilaw. Syempre, it's a prank, mga mare. Totoo ba yun na magiging hilaw uli yung nalutong sugpo? Syempre, walang ganon. Alam naman nating lahat na kapag ka nagawa mo na yung isang bagay ay hindi mo na yan maibabalik sa dati. Kaya nga dapat ayusin natin ang mga desisyon natin sa buhay, pati yung mga sinasabi nating salita ay isipin muna.